Yan guys, nandito pala ako ngayon sa ano, sa hmm, ang baho! <laughs> Nandito ako sa ano, sa papunta ako ng H and M tsaka T K Maxx. Ayan. Tignan mo yung mga dalaga rito, halos panty na lang yan sila. Pero hindi na, na ano, nakacycling na lang maglakad, di ba? Wala, baliwala kasi sa kanila eh. Kaya ganyan. Tayo lang naman ang conservative sobra. Ayan. Ayan, punta muna ako T K Maxx. Naamoy ko talaga yung tae. <laughs> Baho! Sa Pilipinas, pag tag-init, hindi mo maaamoy yung amoy ng ganito na tae na ewan. Diba? Ito sa wala akong T K Maxx. Ito ako. Dito ako ngayon sa T K Maxx. Hanap tayo ng bag. Ay, ayaw ko niyan. Pangit. Polo. Ay. Ito. Wala man ako nagustuhan na bag. Dati may nagustuhan ako pero pagbalik ko wala na. Nabenta na. Ngayon wala. Wala akong nagustuhan. Parang nababaduyan ako sa mga bag. Diba? Hanap tayo ng magandang bag. Sa London sana marami. Dito sa ano sa Ireland wala gaano. D K N Y Lab Moschino Polo. Ito maganda din to, polo. Ewan ko magkano to. fifty-four. Polo talaga siya. Kaso wala akong gusto eh. Wala akong nagustuhan na bag. Ba? Wala akong nagustuhan. Eh, mamili na lang. Punta ako sa ano.
Yung mga wallet din nila dito, ang papangit din. D K N Y, pangit naman style. Gusto ko yung wallet na kagaya sa ano, kagaya sa Louis, Louis Vuitton. Yung Louis Vuitton ko na wallet. Yung maganda yun. Wala, pangit yung mga ano nila rito. Hanap pala ako ng panali kasi yung panali ko medyo lost thread na siya. Kailangan ko talaga ng ano, panali. Magkano kaya ito? Sais. Ang dami. Pangit naman. Nakakabuhol ng buhok. Ayan. Puzzle. Hanap muna ako ng ano. Hanap ako ng ano ba to dito? May bag din pala dito. Hindi kaino. Ah, mga ano, pouch bag. Lagay ng makeup. On and on and on. When stop. Mga pambabae. Ayan guys. Hanggang dito na lang po yung video ko. Ayan, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-comment kung saang bansa kayo, kung saan nakaabot na yung aking video. Maraming salamat po. Bye mga langga.